Wala sa listahan ni Dina ang pagbili ng sibuyas ngayong araw, pero
Nakakita ko ng mababa kaya bumili na ako. Tatlong kilo yata to.
sa Commonwealth Market, bumaba ng sampu hanggang trenta pesos ang kada kilo ng puti at pulang sibuyas. Naglalaro ang presyo sa sixty hanggang eighty pesos, depende sa laki.
Sa medium namin, sa ganitong size, pag ten kilos, seventy, ay seven hundred. Dati kasi, medyo mataas dati kasi nag-abot siya ng ano, ninety or one hundred. Mga nasa one thousand isang sako. Hindi naman mahirap kumuha.
Ayon sa Department of Agriculture, nananatiling sapat ang supply ng sibuyas. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, papalo sa higit two hundred thousand metric tons ang produksyon sa unang quarter ng twenty twenty-four. Mas mataas ito sa one hundred fifty thousand metric tons lamang sa parehong panahon nakaraang taon. Kaya ang D A, palalawigin ang suspensyon sa pag-angkat ng sibuyas.
I-extend natin yung ban sa onion importation dahil nga puno ang mga cold storages ngayon ng, uh, sa onion producing areas. Uh, mababa naman ang presyo sa merkado, so there's no, no reason to import.
Matatandang naglabas noon ng importation ban sa sibuyas ang D A hanggang Mayo. Inaasahang papalo sa three hundred seventy thousand metric tons ang produksyon sa unang anim na buwan ng taon. Sobra pa para sa three hundred thousand metric tons na demand. Habang papalapit ang La Nina, tiniyak ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Junior ang mahigpit na pagmomonitor sa supply at presyo ng mga produkto.
Personally, ako mismo nakamonitor. Kung sakaling may magsa-spike na uh, presyo at uh, ibig sabihin malamang kulang ang supply or may unscrupulous trader, then we will we will we will uh, activate our uh, importation kung kinakailangan. Only pag kinakailangan.
Una nang iginiit ng Department of National Defense na kailangan bantayan ang presyo at supply ng pagkain. Kasunod ng babala sa mga nananamantala na hahabulin ng pamahalaan ang mga hoarder at nagmamanipula ng presyo sa harap ng banta ng La Nina phenomenon. Kalizel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.